Alden Richards, ang buhay at pag-ibig ni Richard Reyes Faulkerson Junior Si Richard Reyes Faulkerson Junior, na mas kilala bilang Alden Richards, ay ipinanganak noong January two, nineteen ninety-two sa Quezon City at lumaki sa Santa Rosa, Laguna. Lumaki siya sa isang pamilyang may lahing Filipino-Amerikano, at pinalaki siyang may malasakit sa pagiging mapagkumbaba at masipag ng kanyang mga magulang. Ang kanyang ina, si Rosario Reyes, ay pumanaw noong two thousand eight, isang pagkawala na nagsilbing inspirasyon kay Alden na magpatuloy sa pagpupursige. Bago siya naging tanyag, nakaranas si Alden ng maraming rejection sa kanyang maagang karera, pero nagpatuloy siya hanggang sa makapirma siya sa G M A Network kung saan nagsimula ang kanyang kasikatan. Kumusta at maligayang pagbabalik sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, welcome. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon, para updated ka sa mga bago kong content. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Nakilala muna si Alden bilang si Tisoy, sa isang teleserye na pinamagatang One True Love sa G M A seven kasama si LouiseDelRosario. Ang kanyang unang ka-love team. Ito ang kanyang pinakaunang lead role sa telebisyon. Ang teleseryeng ito ang masasabi nating simula ni Alden. Ang pag-usbong ng karera ni Alden ay dumating noong twenty fifteen sa Kalyeserye segment ng Eat Bulaga. Dito siya na partner kay MaineMendoza, at nabuo ang AlDub Love Team. Bali-balitang si JoeyDeLeon ang may ideya ng tambalang ito, na naging tagumpay. Ang kanilang natural na chemistry sa split screen ay mabilis na nakakuha ng interes ng mga manunood. Ang AlDub ay naging isang cultural phenomenon, na nagdala ng milyon-milyong tagapanood at nagtulak kay Alden sa hindi niya inaasahang kasikatan. Ang tagumpay ng AlDub ay nagbukas ng maraming oportunidad para kay Alden sa larangan ng pag-arte, musika, at maging sa pagiging isang aktor sa telebisyon at pelikula. Tagumpay sa pag-arte at musika. Nakita ni Alden ang kanyang kakayahang magbago-bago ng papel sa mga teleserye at pelikula. Noong twenty eighteen, gumanap siya sa pelikulang Imagine You and Me, na nagpatuloy sa kanyang kasikatan. Ang kanyang pagganap sa pelikulang Hello, Love, Goodbye noong twenty nineteen, kasama si Kathryn Bernardo, ay nagmarka ng bagong yugto sa kanyang karera. Ang pelikula ay naging box office hit at nagtagumpay sa mga record ng pelikulang Pilipino, na nagpatibay sa kanyang estado bilang isang seryosong aktor. Nakamit niya ang maraming pagkilala para sa kanyang pagganap, na nagpapatunay ng kanyang galing bilang isang aktor. Kamakailan lang, nagkaroon ito ng sequel na pinamagatang Hello, Love, Again. At sa ganda ng chemistry nila ni Kathryn, di malayong nahanap na ni Idol ang kanyang forever.
Bukod sa pag-arte, pumasok rin si Alden sa mundo ng musika. Ang kanyang self-titled album ay mainit na tinanggap ng publiko, at ang mga kanta niya gaya ng Wish I May ay naging mga hit. Ang kanyang talento at karisma ang nagdala sa kanya upang maging paborito sa industriya, na lalo pang nagpalawak sa kanyang mga tagahanga sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Buhay pag-ibig, pag-ibig at usap-usapan. Ang buhay pag-ibig ni Alden ay matagal nang usapin ng publiko, lalo na nang sumikat ang AlDub. Dahil sa chemistry nila ni Maine Mendoza, marami ang umasa na baka sila ay may tunay na relasyon. Gayunpaman, ipinahayag nina Alden at Maine na ang kanilang relasyon ay propesyonal lamang at sila ay mabuting magkaibigan. Sa mga panayam, sinabi ni Alden na pinapahalagahan niya ang kanyang privacy pagdating sa mga personal na relasyon at pinipiling itago ito sa mata ng publiko. Kahit na ganoon, naiugnay si Alden sa ilang mga celebrity sa paglipas ng panahon, bagaman wala siyang kinumpirma na anumang relasyon. Sinabi ni Alden sa ilang mga panayam na naniniwala siya sa paglalaan ng oras pagdating sa pag-ibig at naghahanap siya ng taong makakaunawa sa kanyang abalang karera at pinahahalagahan ang mga bagay na mahalaga sa kanya. Pokus sa pamilya at pananampalataya. Sa kanyang paglalakbay, binibigyang diin ni Alden ang kahalagahan ng pamilya at pananampalataya. Madalas niyang ibahagi kung paano naging malaking suporta sa kanya ang kanyang pamilya lalo na sa mga mahihirap na panahon. Ang pagkamatay ng kanyang ina sa murang edad ay naging malaking pangyayari sa kanyang buhay at nagtulak sa kanya na mas magsikap. Pinatibay niya ang kanyang pananampalataya na sinasabi niyang ang nagbibigay sa kanya ng lakas sa gitna ng kasikatan at tagumpay. Buhay sa likod ng kamera. Si Alden ang nagtatag at C E O ng Myriad Corporation, isang multimedia company na naglalayong maghatid ng dekalidad na content para sa mga manunood. Ang kwento ni Alden Richards ay patunay ng pagsusumikap, pagmamahal sa pamilya, at pananampalataya. Mula sa kanyang simpleng pinagmulan hanggang sa pagiging isa sa pinakasikat na aktor sa Pilipinas, nanatili siyang mapagpakumbaba, nakatuon sa kanyang trabaho, at sa kanyang sariling pag-unlad. Habang mas pinipili niyang pagtuunan ng pansin ang kanyang karera, pamilya, at pananampalataya, patuloy na inaabangan ng kanyang mga tagahanga ang magiging takbo ng buhay ni Alden Richards, sa propesyonal man o personal na aspeto. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik, huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong upload. Hanggang sa muli, muli, salamat po.